O, Nicole.
Tubig tuloy yung isda.
Nicole, ikaw muna ang cook niyan ha. Kay pagalon ako.
Kaya binigyan paggaga.
Maghapon sin ka, ano. O, si Nicole muna an maano niyan, an makusina. Ma-recycle ko na yung san mga isuruda.
Wala lasa sa nang luto kanina. Kaya na-recycle ta. Guys, i-recycle ta ang isda na nilaga na walang lasa.
O, nano. Malo. Na, <laughs> niyan, may suwa na. Hala, lutuan na daw yon.
Ngayon, lalagyan natin ng kalamansi para magkalasa naman tong isdang nilaga. At walang lasa yung luto kanina.
O, sige. Ikaw muna niyan, an, ano, ang uncook.
Opo daw. Lawe.
Ahay na ang turingan.
Ito. Tunubig na lugod.
Sunabaw. <laughs> Kay nano kay sunabaw.
Maganda sa iyo. Lowe, gusto mong ano, sabaw? No, sabaw yung luto ni mami mo na walang lasa, lulutuin natin na masarap. Ay, kay Lolo, pasuda mo ini.
Umango ang suda. Nano, nano ang ato ano.
Ngayon pala kaya niyan. Preparing sa luto na nilaga. Lalagyan natin guys ng kalamansi para magkalasa naman ng asim.
<laughs> At least may asim pa. <laughs> At least may asim pa.
Asim mo yan. Ano ko tsara? Kapag ka dan.
Hmm. <laughs> Masarap, masarap na nga eh.
Eh? Wala lasa guys. Kaya ito guys.
Gihiriwa na yun ng mga ano, sahog.
Guys, maluto naman kita sin turingan.
Hmm, may pinaksiw ako na turingan dito, hala.
Pakul-awon pa naman ini niya.
Ay, pakulaunin niya ng ato, chef. Butangan ta sinano, ibutang ta na gulay soon. Oh, may kalunggay din niyo. Nano pa, nano doon, may umpasin kung ano pa doon ang suli, suli.
Sino masuda?
Pwede na yun.
Ma kakaraw sa maharang? Kakaraw sa doon na maharang?
Ay, oo, ma, dili masyado.
Eh, kay gigirisan ko yan.
Ay,
Masarap niyan manghang.
Ala, masiting priting una ako din nini ha. Pagluto na, gahuyon mo na lang ako ha. Oh. Kasi si Papa, hinatagan ko na yung sinpagkaon niya. Hala, masiting priting na kita din eh. Balikan ko ikaw doon. Pagluto na yon. Ay, pag nagluto ka, ay mo doon ko. Badi maging kusido man yun na imo, ano, pinakulaw. Ha? Mm. Ayan na yung niluto.
Luto na ang kangkong. Ay, isang kalunggay.
Sari-saring gulay na yan. May kangkong, may ano pa yon? Kalunggay.
Luto lang yung nakangkong kaya sa luto sa dunukan.
Nung nakaraan ko pa kasing pinaksiw yan guys eh. O ngayon, igagata niya.
Okay, iluluto ko na lang sa gataan na yun. Sa luto sa na yun. Natin na ano, para
Ano binutang mo?
ay pag-reglo kay
<laughs>
mo. Hato.
Hatok.
Tama na yun. Buwas naman sa
Inato. Ay, pagpaimulayo ng arasan ko ko mama. Kay,
Oh, saan nilagay?
Wala.
hindi nga na yung papabanggit ang gata kay mabatisan gurang.
two.
Mm. Ti kakaunon sin ano, gustong-gustong kumain ng gata ni Papa eh. Bawal na sa kanya yan. Sinigang na nga na ano eh.
Ano hanapin mo?
Sinigang na isda na tilapia na ang ulam niya.
Okay.
Hmm.
Sige na. Sarap.
Sino nagwala? Inala mo?
Yummy. Puro pala.
Tapos mag ano, magpalit kasi ng saging.
Papahinga ma. Ano kayo?
Buwas. Na ano ang problema?
Namaga, pumanit ka.
Ano kainin ko gata?
Gata.
Mahiga muna ako. Itong ngipin ko.
Mm, hala.
Ayos ko na.
Ba't di ka na kumain, Rodney? Oh, luto na to.
Hindi makapasok sa
Eh kung nagpa-doktor ko kanina sana. Oh. Nanon sa imo brown rice ulit.
Doon na kaon na. Kain, guys. Nagkaon ka na ba galos na may sabaw?
Ang binutang taso na sulim, ano ha, sararakot, nano yun?
Kangkong.
Kangkong nasin,
Ano? Ay, sabaw.
kalunggay.
Lamo, kangkong, kalunggay. Taraon na. Kain na.
Riley, kauna.
Kaya ikaw na.